This is your Miss Alo, oh my God, welcome to this video. And to this video po ay merong isang taong maiibig sa bahay. Dahil sa pagkakasalang <laughs> umaalis na walang permission. <laughs> Itatago natin siya sa pangalang Amanda. Wow, nag-impake na po si Amanda. Ayun na po ang kanyang mga impake. With me, of course. Dahil aalis na siya sa bahay ni Brenda. Yes. <laughs> Oh my God. Hindi na alam bakit nagkatawanan kami. Aalis siya dahil ano siya, it's been 3 days na nang umaalis siya na hindi nagpapaalam. And ano siya, 24 hours siyang wala dito. Aalis siya ng hapon, ay ng ano, ng tanghali, tapos babalik siya ng tanghali. Oo, 24 hours.
Ay, hindi siya doon saan. Na kay Bakang minsan.
Oh, nagay bakang nasa kanya.
Oh, diba?
O, kay bakang sa kanya talaga lagi.
O, di ba? Bakang, kung wala ako, bakang siya.
Ang concern kasi ni Brenda is kung paano, kung ano siya, mapapano sa daan, whatever. Hindi mo <laughs> makakasamalita kung simba ko ma, ano, madisgrasya, sinong dahil lang bakit na disgrasya, whatever. Kasi, ano, under siya sa pamamahay ni Brenda. So, si Brenda ang responsibility whatever happens to Amanda, di ba? Kaya ikaw, chika, kalakaw, ana, yan na. Chika kaya Brenda kay para
Ah, ana, parang may signal siya, ana ba?
Chat ka, chat, chat.
Or,
Oh, video call. Aray ko.
Hindi, okay na yung ano eh. Okay na yung picture, screen shot, and then send.
Shot and Ana, ana, ana niya.
Kung hawa ba ka, aha, kay baka, ako, ay kay Melmar, bubuntugan.
<laughs> Alis talaga siya, guys. So, kailangan niya maano, kailangan din niya ma-feel kung ano yung feeling na pinaalis. So, kailangan siyang umalis para ma-feel niya kung ano yung para muli hindi na niya gagawin uli yung mga ano kasalanan niya. Kasi kung magsa-sorry siya tapos okay na si Brenda, sige, gagawin at gagawin din niya.
Hindi naman siya Alam mo, hindi rin niya, pag kunya kausapin natin, hindi niya marirealize yung mag-sorry because hindi nga siya aware, amang manggod, hindi natin ma-explain din kung bakit ganito, ganyan. So at least, alam niya din yung ano.
Oo, at least ma-feel niya ba nga ano pala yon, mali pala yon.
Ako wala akong alam. Wala akong alam na, nandun ka na, ano, eh, diba? Huh? Pero, wala pala sila yung alam dito, ana, ana. Ikaw ang baklay na ako. Pag wala ako, ay, pag wala ako,
<laughs> Para pretty.
Pag wala ako, ando kay Bakang. <laughs> Ito, Bakang, di ba?
Ito si Bakang ba?
Ah, Bakang.
Di dari din dako, dako.
Pero yung si ano, si Oyong.
Oyong ngayon.
Oyong, Oyong, di ba? Oh.
Ganon.
Oh.
Ayun na po, wait lang po ha. Siya, nagmumukmok, umiiyak kanina lang. Hindi kasi ko siya na-videoan kasi kumakain ako. Ayan, oh, wala nang kanya mga damit dyan. Yan po ang isa katikat. Diyan kasi kay Argel, kay Lyra, kay Brenda, kay Jigjag. Dito, sa kanya. Ala, dami nang wala. Dami pa rin yung gamit ha.
Tinanggal niya?
Lahat. Na.
Ang dami mong gamit.
Ayun no, para mo dalhin yan sa iyo balay. Simbak ko. May ang maleta kay kon puno na. Puno na maleta nimo, puno na imo maleta. Kana asam ni bibutang? Ano bibutang? Sako. Sako.
Ano na ba yung parang yung
<laughs> Ala, ala, dami mong bag ha. Pati mga bags ha, dami. Ala, pak. Pati mga kuan niya. Tumbler, tanan, o di ba?
Ayun na nga. O sa anong dyan? What is your verdict? Bye!
Farewell to you, my friend. I'm leaving Saturday again. Don't cry, 'cause it's not the end of everything. You'll be miles away.
Uy, May pera ako sa
Na, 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 na. To stay with you,
kalimutan.
Pila, bibili ka ng iPhone mo.
My friends, with you. Farewell to you, my friend. Hi. Amang pud ka, madam? Ay, hindi ka na pagsalita? Ay, ano po?
134.
Teka, murag dili na ako madunggan.
134 times 55.
Ha?
7.
Ah, sorry, sorry. Sorry po, sorry po. Hina man di kayo ang ano, hina ang ano tawag dito, volume sa cellphone ni ano, ni Amanda. Sorry po.
Saan ka ba? Saan ka ba sa 22? Hindi ako maka...
Bye-bye.
Gusto ko.
Ano daw siya? Pero pupunta siya Lamia kasi doon naman siya happy at doon siya gusto kasi ano, parang gusto niya yung environment. Pero ayaw niya. Kaya uwi siya sa kanila. Pero ang problema, eh, alay, ninyo, uwi ka. Naa ka pliti. Pliti. Pliti na imo. Na, okay kwarta dala. Tapos siya kwarta dala. God! Ang kuan, nagmamay-ari ng hacienda Luwag Sita. Ay, Lapad Sita.
Ano masasabi mo papaalis na si ano, Aman?
Dapat ano, bigyan siya ng leksyon kasi di lang naman isang beses na ginawa yan. Ilang beses na and nag-ano siya, natuto na siya magsinungaling. Ang sa amin, hindi po kami, baka mambash na naman kasi gano'n-ganon. Ang sa amin, yung safetyness niya kasi nandito siya nakatira. Sino sisisihin? Si Madam.
Kasi under talaga, under obligation yung Under responsibility.
Kasi nandito nakatira. Eh, hindi nga nagpaalam, di ba? So sa mga magbabash dyan, know the story before, after you judge us, okay? Yun lang masasabi ko, ha?
<laughs> Eto, hi! Sa mo gikan?
Ay, sa balutan po sila, pagipalayas ko daw sila dito.
<laughs> Sa itong hair?
Samara pa.
One day. Ay, pareho mo boyfriend, Maya.
Tagasa.
Tagasa ito?
Kamo! Pareho mag-boyfriend.
Ay, kita di ay. Wala mo na ako siya gisugot.
Ha, wala pa diyan?
So, di pa may boyfriend. Wala po eh. Nanguyan palagi siya. <laughs> Ano Curtis ba yatag mga ka?
Okay na, kay mana naman mo naghada.
<laughs> Uy, si Bako. <laughs> Lumas ka. <laughs> Ayan. Ito si Oyo, oh. At ang pagbabalik ni Oyong dito sa bahay. Kung may aalis, may babalik. <laughs> Ay, Ginoo ko. So siya lang itong mga gamit na. Dapat i-dispose na itong mga hindi nagagamitin. <laughs> Yansing.
Mag-dress ako.
Ha?
Wala mong dress.
Ano man?
Tapos niya dala.
5K ko.
Si Imam, Fatima. Kailangan din siya.
I-model lagi siya.
Narag ang sakyanan nito pula ug puti, di ba?
Barato na lagi 5K na.
May promo.
Ay, na promo. Ah, okay.
Kani basta kaila. Basta kaila nila ako.
Ah.
Uy, wa pa lagi ikuha ka.
Basta gada na.
Kani ba?
Abot ba? Inyong mga kuan wala pa nagkuan na malik. Ayan, so bibigyan po natin si... Uy, ang ganda naman. Bibigyan tayo ng sako. Bigyan natin siya ng sako.
Ah, tata.
Wala na. Wala makabag kay puno na imong bag kari na sa ako uban. Sige na. <laughs> Ayun. Ay, Irma, ay, Eme lang yung ano ni Brenda. <laughs> Guys, puno na po ang kanyang ano, bag. So ito na ang masak. <laughs> Aray ko. <laughs> Sako. Sako. Hala to ara. Farewell to you, my friend. <laughs> Sako.
Wala ni niya.
Alam sa iya, nakay kwarta. Siya nga, naa daw siya kwarta pliti. Ah, bala siya.
Pwede na ako manuglay?
Wala pa.
Hi everybody! May buntag. Ay, may hapon.
Gamay. Gamay lang imong dalon. Gamay lang. Ayaw dalatanan. Gamay lang. Kanira o dalon. Ana, ana dayon. Ayaw tanan, ayaw tanan. Ah! Pabalik, pambalik na ng uban. Kanira gamay ra. Gamay ra dalon. Gamay ra dalon, gamay ra dalon. Gamay ra dalon, gamay. Ayaw tanan, ayaw tanan. Ibalik na. Uli na, uli na. Ugma, balik ka ugma. Balik ka. Uli ka dito yung balay. Pagka ugma. 1, 2, 3. 3 days. Balik di ka dani. Kay Ana. Oh, meron din pang sako. Dalawang sako na pwede. <laughs>